3 bilyong pisong ayuda para sa mga Pilipino ipinamahagi sa programang AKAP ni PBBM. Formal nang inilunsad ang bagong financial assistance program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ano nga ba ang AKAP at sino-sino ang pwedeng makinabang dito? Tara, alamin natin. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos na buuin ang naturang programa upang maalalayan ang mga Pilipino sa epekto ng mga hindi inaasahang hamon sa ekonomiya, katulad na lang ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflation. Layunin ng AKAP na ipamahagi ang halos 3 bilyong pisong cash aid sa mahigit 1 milyong Pilipino na makakatanggap ng 3,000 pesos bawat isa. Sa temang Isang Araw, Isang Milyon, Isang Bayan, sabay-sabay na isinagawa ang programa sa 334 na lugar sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bahagi ang AKAP sa halos kalahating trilyong pinansyal na ayuda na nilagdaan ni Pangulong Marcos sa ilalim ng 2024 budget. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, para sa lahat ng pamilyang Pilipino na kumikita ng minimum wage o mas mababa pa ang AKAP na inaasahang makakatulong upang makaraos sila sa araw-araw na gastusin. Dagdag pa ng House Speaker, sa pamamagitan ng AKAP, masisigurong walang Pilipinong maiiwan sa panahon ng krisis. Alinsunod sa mismong ibinigay sa kanila ni Pangulong Marcos na tiyaking may maaasahang kakampi ang bawat isa na handang umalalay sa panahon ng pangangailangan saan mang sulok ng bansa. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapatupad ng Administrasyong Marcos sa AKAP?
DWIZ Research Report. Report.